Si Katrina Halili, isa sa mga batikang aktres sa telebisyon sa ilalim ng GMA Network, ay muling naging sentro ng atensyon sa social media matapos ang isang emosyonal na tagpo kasama ang kanyang anak na si Katie. Marami ang naantig sa puso sa video na ipinost ni Katrina nitong Lunes, ika-16 ng Hunyo, kung saan binisita niya si Katie sa paaralan. Sa nasabing video, makikita ang masayang pagdating ni Katrina sa eskwelahan ng anak, subalit hindi inaasahan na magiging emosyonal ang tagpo. Agad na napaluha si Katie nang makita ang kanyang ina, bagay na ikinagulat ng marami. Sa paliwanag ni Katrina, hindi inaasahan ng anak na bababa siya ng sasakyan at personal siyang susunduin. Ayon sa kanya, umiyak na po si Katie kasi bumaba ako, ayon. Gusto niya po kasi talaga ay susundo lang ako. Pagkatapos ng ilang sandaling pag-iyak, mabilis din namang kumalma si Katie. Nagpaalam siya ng masaya sa kanyang ina at hinagkan pa ito bago bumalik sa kanyang klase. Kitang-kita sa video ang matamis na halik ni Katie sa kanyang ina na talaga namang ikinatuwa ng mga netizens. Sa caption ng kanyang post, ipinahayag ni Katrina ang kanyang taus-pusong pasasalamat sa guro ng kanyang anak, si Teacher Elmi. First day of school, sweet talaga si Katie sa mga teachers niya. Salamat po, saan pagtalaga, at pagmamahal kay Katie. Thank you po, Teacher Elmi, aniya. Ipinahiwatig ng aktres na malaki ang pasasalamat niya sa mga taong nagbibigay gabay at malasakit sa kanyang anak habang siya ay abala rin sa kanyang trabaho bilang artista. Ibinahagi rin ni Katrina ang dahilan kung bakit naging emosyonal si Katie sa naturang pagdalaw. Ayon sa kanya, nais lamang ng anak na sunduin siya sa hapon, gaya ng kanilang napag-usapan, at hindi inaasahan ang biglaang pagbisita. Gusto niya kasi susundo lang ako sa kanya sa hapon at magpapapicture sa mga students. Sorry baby, nag-push my luck lang si mama. Mami miss kasi kita, I love you, dagdag pa ni Katrina sa kanyang caption. Ngunit sa kabila ng nakakatuwang tagpo, may ilang hindi magagandang komento mula sa netizens. Isang komento ang nagsabing tila ba natatakot si Katie sa kanyang ina dahil umano sa tono ng boses nito. Para kasing nakakatakot boses ni Katrina, parang may takot siya sa'yo, bakit kaya, saad ng netizen. Hindi naman ito pinalampas ng aktres at agad na sinagot ang puna. Katakot yung haka-haka mo ah. Horror, matapang na tugon ni Katrina. Hindi rin nagpahuli ang mga tagahanga ni Katrina. Marami sa kanila ang dumipensa at pinuri ang kanyang pagiging hands-on na ina.
Anila, kitang-kita sa video kung gaano kalambing at mapagmahal si Katrina kay Katie, at hindi dapat basta-basta husgahan ang isang ina based lamang sa isang maikling clip. Sa kabila ng kontrobersya, mas nangingibabaw ang suporta at pagmamahal ng publiko kay Katrina at sa kanyang anak. Isa itong patunay na kahit abala sa industriya ng showbiz, hindi pa rin nakakalimutan ng aktres ang kanyang mahalagang papel bilang isang ina.